Maalis na ako, ma.
Ah, sige pa, ingat. Pa!
Pa,
Saan nga punta mo?
doon sa kabila kay kuya.
Ah, okay. Sige, sige. Pa! Halika!
Ano yun, ma?
Oh, alam ko mag-iinom kayo.
Thank you.
Pang-ambag mo pa.
Thank you. Ang bait mo.
Oh, sige.
Thank you.
Pa!
Oh,
Pangpulutan mo. Oh.
Ay!
Pangpulutan mo para di yan mabawasan yung pang-inom.
Parang sobra-sobra na to, ma.
Oh, sige lang. Mag-enjoy ka ha.
Thank you so much.
Pangpulutan yan.
Parang, sarap talaga uminom ngayon.
Oo, sige ha. Pa!
Ano naman yan, ma?
Anong oras ka nga uuwi?
Alas 10 kasi may curfew, baka mahuli ako ng barangay.
Ah, sige ha. Sige, sige. Pa!
Ano yan, ma?
Huwag kang magpalasing ha.
Ay, sakto lang talaga. Hindi, alam mo naman ako pag uminom, saktuhan lang.
Ah, sige, sige.
Kanina ka pang panang pa eh.
Pa!
Na, oh, ayoko nang umalis. Balik ko na sa iyo. Kanina ka pa ng pa. Oh, ito, bili mo ng bigas, ulam. Kanina ka pang panang pa eh. Oh, balik ko na sa iyo yung pera niyan. Dito na lang ako sa bahay. Kanina ka pa alis ako pa. Labas ako pa. Ano ba talaga? Nauhaw pa naman sana yata.